Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes. For now ho ba namomonitor din niyo yung mga, let's say, ah, policy ho ng ilang mga kumpanya? Dahil di ba alam ko, pag tuwing meron ako rito yung segment ko na mga job fair, mga ganoon, lagi ko tinatanong, meron ba kayong mga trabaho para sa mga senior citizens? Laging meron din sila, yung policy nila talagang whenever physically able, eh nag-hire sila. Dapat ho, may mga issue ba sa inyo yung mga nadidiscriminate ang senior citizens sa mga trabaho?
Oh yes, malaking bagay sa amin yan. Kaya nga meron tayong panukala dyan. Kung hindi ako nagkakamali, nung Disyembre, inilabas yun sa Congress, no?
Yes.
Yung Equal Job Opportunities for Senior Citizens. At yan ay ating ibabalik para yan maipasa doon sa Senate.
Yes.
Isa din sa ating gustong iparating sa iyong mga tagapagsubaybay, meron tayong livelihood opportunity programs para sa seniors.
Yun, yung isa, oo, maganda yun, oo.
Opo. Meron tayong ilo-launch very soon, no? Ngayong Setyembre siguro pag natapos lahat ng mga ng mga trainings nila yung sa ating tour guiding dyan sa Intramuros in partnership with Manila and of course the D O T. So nagko-conduct na tayo ngayon ng ng kanilang uh, applications, no? Nagsiscreening, and in the next two weeks magkakaroon sila ng trainings under D O T.
Bali, ano to, livelihood program, you will launch this month, September?
Um, yes, hopefully pag natapos yung kanilang training with D O T. Pero mas mauuna yata yung ating uh, pagkikipag-ugnayan kay S M Cares ng Christmas na magkakaroon sila ng hiring ng mga senior citizens sa mga S M malls. Pero magpa-pilot muna tayo dito sa uh, Manila, no, sa N C R.
Ah. Ah, so maganda pala yun. So meron talagang ah, to, exclusive exclusive program for ah, mga seniors natin. Oh, i- pa, ah, ito, hindi naman ito, no? Parang seasonal lang to. In parang if ever, let's say Christmas season, they will be temporarily hired. Ganon.
It will be throughout the year. So maglo-launch lang tayo nito sa one hundred days before Christmas para makita na natin, no?
Ah, okay.
And then um, since it's a pilot muna, makikita natin how we will be able to launch it nationwide.
Yun, oo.
Thanks for watching!
Pero ngayon, baka may
Please don't forget to like, share, and subscribe!